Taas.
Yung mga materyales.
Oo.
Kaya mga kamag-anak ko
Talagang pakyaw yun.
Kaya nga nabibitin.
Nabibitin ng konti nga.
Materyales may magkano na.
Sa gagawa, forty-two yung gagawa pa lang po yun. Labor pa lang. Totoy lang ata tumataya dyan eh.
Bigla ko ko ba si tata ko? Bigla ko ko.
Tapos na sila. Ni Joshua.
Siya pag siya.
Aba, ayos pala eh. Sa bagay, maluwag naman yung... Maluwag naman ng konti yung loob. Pwede na doon ng mainom. Nakikita mo ba yung video mo, Totoy? Gwapong-gwapo ka, ano?
Lolo ah.
Hmm, gwapong-gwapo nga. Puro ikaw nga bida rin sa... Pwede naman pala sila ng umaga. Ba't hindi pa umaga na lang sila pag mag-aay na? Para hindi masyadong mainit. Napakainit. Hmm. Te. Tito Arnold. Tatapon. Today's video, nakabit, nakapamewang na naman po. <laughs>
Kikitain niyo kay B J eh. Puro nakapamayong naririnig niyo.
Oh, eh, hindi naman nakikita mo kami. Baka kala si Totoy eh.
May ko na lang po.
<laughs> For today's video, nakapamewang na naman po si Joshua.
Wala na. Oh, talaksakin mo.
Patakbo nga agad.
Pinga sa'yo.
<laughs>